Tulungan niyo po ako. Hindi ko pa alam kung nasaan ang anak ko.
Eh, Aling Peta, yan ba'y na-report nyo na sa pulis?
Hawak ng mga Perez ang lahat ng mga pulis, Captain Monte. Wala po akong tiwala sa kanila. Tulungan niyo po ako, parang awa niyo na. Hindi ko po alam ang gagawin ko.
Eh, Aling Peta, sigurado po ba kayo dyan sa mga sinasabi nyo?
Kilala mo ang mga Perez. Alam nating lahat na kaya nilang gawin yun. Napakasama nilang lahat. Pati yung anak ni Don Pedro, pakikisawsaw na rin daw sa lahat ng mga gawain nilang iligal. Kaya hindi ako magugulat kung may kinalaman sila sa pagkawala ni Pelo.
Ano to?
Tulungan niyo po ako.
Eh,
Hindi ko na po alam kung kanino ako lalapit.
eh, kayong mag-alala, Aling Peta. Sige po, tutulungan ko kayo.
Salamat po. Salamat po. Kayo na lang po talaga ang pag-asa ko. Salamat po.
Sige po. Tutulong po ako.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.